Mahaba-haba na ang hapon nang matapos si Lucas Alvarado sa pagde-deliver ng mga cupcake sa isang corporate event sa Makati. 2 taon pa lang niyang binapatakbo ang maliit na online bake shop at bawat extra gig bilang rider ay pagkakataong madagdagan ang puhunan. Kaya kahit nakasuot pa siya ng kulay abong hoodie na may bahid ng espasong asukal sa laylayan, pinilas niya muna sa phone ang huling drop-off. Itinupi sa bulsa ang thermal bag at nagpasyang lakarin na lang ang apat na kanto pauwi upang mapreskuhan ang isip. Sa kahabaan ng P. Guanzon, kanto ng Clemente, napansin niyang humahaba ang traffic. Ingay ng busina, buntong hininga ng mga driver, at sa lahat ng iyon ay may pumukaw sa pandinig niya, hikbi. Paglingon niya, may matandang babae, kulubot ang mukha ngunit matalim ang hugis ng noo. Kulay ulupong ang kurtinang buhok, nakaupo sa semento sa pagitan ng poste at sirang plant box. Kinukuyom nito ang punit na pouch habang nakasapo sa kabilang kamay ang lampas 100 pisong luma, baringi na, parang ilang ulit nang nabasa at natuyo sa pawis.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, ikomento sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng Inspiring Story School araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Nanginginig ang baba ng matanda at kada iglap na sasambit ng salita, lumalabas lang ay pasulpot-sulpot na pag-iyak na pinipigilang humalhaw. Mga tao sa sidewalk, tingin iwas. May naglakad ng nagkabarkadang kolehiyala. Isa sa kanila, tinakpan pa ang ilong at bumulong ng, "Ang babaho ng pawis dito." Hindi matahimik si Lucas. Saka pa man, may apat pa siyang bote ng tubig sa backpack, tira mula sa event. Dahan-dahan siyang lumuhod sa tagiliran ng matanda. "Nanay, okay lang po ba kayo?" Sinalo niya ang isang palad sa marahang haplos sa balikat. Napaigtad ang matanda na animoy nagulat sa himbing na hilahil. Tumingin ng diretso sa kanya. Mga matang kulay gabi ngunit may bakas ng di mawari. Galit ba sa mundo o takot sa ikalawang beses na pagpalya ng kapalaran? "Anak," basag na tinig, "nawala yung pitaka na may pamasahe ko dapat pauwi sa Muñoz. Isang buwan kong inipon sa pagtitinda ng mais sa Pampanga. Napikpakit yata." At muli, tinakpan ng pagod na daliri ang pisngi, nanginginig. Inabot ni Lucas ang tubig. "Inumin niyo muna 'to, Nay." Hindi agad kinuha, kailangan pa niyang lunukin ng hiya. Sa sumunod na segundo, uminom ang matanda, pumikit at huminga ng malalim, parang nilulunok pati ang lumbay.
"Magkano po ba talaga ang kulang nyo?" tanong ng binata. Nanay na ani niya ay nagngangalang Adelaida Miranda, sinabing 2,300 pa. Na hindi gaanong malaki sa karamihan, ngunit para kay Lucas na bayad utang pa rin sa bangko, lahat ng salapi ay pinagpaplanuhan. May 300 siya sa pitaka at 200 sa GCash, lahat para sana bukas na panustos sa arina na at mantika. Ngunit hindi niya maatim iwan si Aling Adela sa bangketa. Kaya kinuha niya ang pitaka, inabot ang 300, "Nay, pakitanggap muna ito. May 200 pa po ako rito sa e-wallet ko, ipapasa na lang kung may tatanggap." Napaiyak si Aling Adela. "Ay nak, ang bait mo, pero paano ka?" "Kaya ko na po yun," singit ni Lucas, kahit sa isip ay nag-aalgebra na kung paano bubuno bukas ng umaga. Binuksan niya ang data, planong magpadala, ngunit walang signal sa kalyeng iyon. "Ganito na lang, Nay, ihahatid ko na lang kayo sa terminal, pasapasa na lang tayo ron." Sumulyap ang matanda sa kanya, parang di makapaniwala sa busilak ng loob. Sa tabi nila, may bumisina ng tricycle na paluwas, walang sakay, tila gusto na ring huminto. Ngunit nagkalakas ng boses si Lucas, "Manong, terminal po sa Muñoz, hatid ko si nanay." Hinakan ng sagot na, "Sige, sakay po." Kaya inakay ni Lucas si Aling Adela sa sidecar, bitbit ang sariling bag, at habang umaandar ang motorsiklo sa bangketa, kinuwento niya at tinanong ang ilang bagay. May anak ba si Aling Adela? Wala raw. Nag-iisa siyang nakatira sa abandonadong kambal na kubo ng yumakang kapatid. Pabalik-balik siya sa Maynila tuwing may kaibigang makikiangkas ng mais para ibenta sa Divisoria. Ngunit ngayong nanikawan ng pitaka, hindi niya alam kung paano makakauwi. Sa unahan may pailaw ng pedestrian crossing. Sumandal si Aling Adela sa sandalan at napansin sa harapan ng hoodie ni Lucas ay may nakalimbag na simpleng logo. Hoven Bakes. Tinanong niya kung ano yon. "Online bake shop ko po. Small time lang. Pangarap kong mag-expand pero tinitipid ko pa ang puhunan." "Sarap siguro ng tinapay mo, nak. Sakripisyo muna po, katulad nyo," biro ni Lucas, sinabayan ng tanggo. Humaplos siya sa kamay ng matanda, mariing imoy ng hiya at tuwa. Sa terminal, binayaran ni Lucas ang pamasahe. Kinapkapan ang wallet at ngiting aso na lang sa sarili dahil barya na lang ang natira. Inabot ng konduktor ang tiket. "Nay, pagdating niyo ron, diretso lang po kayo sa bahay. Huwag na bihira lumabas ng ganito." "Oo, anak." At parang may naalala si Aling Adela. Hinigit ang bulsang kwelyo ng blusa, hinugot ang isang lumang sobre. Korteng pera, ngunit malapad na parang pinaghalong alkansya at kulon ng babae.
Nakapare ang selyo, may marka na ng panahon. "Ito anak, para sa'yo." "Ay nay, wag po. Hindi ko po kailangan," ngunit pinilit niyang ipahawak. "Tanggapin mo, kapalit ng kabutihan mo." Wala ng oras ng pagtatalo, umaandar na ang jeep. Kinalong ni Lucas ang sobre habang bumababa sa tricycle, kumaway. Paalis na ang jeep, nakasilip pa kay Lucas ang kumurap-kurap na luha sa mata ni Aling Adela, subalit may ngiti ng mas matatag kaysa kanina. Pagbalik niya sa boarding house sa Guadalupe, tahimik ang buong silid. Binilang niya ang natitirang 46 na piso, naglagay ng instant noodles sa tinidor at saka naalala ang sobre. Sa ilalim ng bumbilyang tipid kuryente, dahan-dahan niyang binuksan, samba ng alikabok at amoy na parang pinaghalong lumang lukbutan at kulon ng babae. Sa loob, 5 pirasong bagong 5,000 piso. Hindi old bill, sariwa, nakasalansan. At sa gitna ng mga pera, nakatupi ang papel, "Pagkamabuti, binabayaran ng langit. Hulog ka ngayon, Adelaida." Hindi makagalaw si Lucas. Pumirmi ang titig niya sa halaga, 5,000. 5 buwan na puhunan sa arina at mantika. Napahalakhak siya, halos maiyak, pero hindi pa doon natapos. Lumagpag sa mesa ang maliit na susi na nakadikit sa likod ng sobre. Nakasangit sa susi ang kartulina nakalaking ng calling card, may sulat hando. "Block 3, LT12. Ikaw na bahala." Ibinasang mabilis ni Lucas ang address, isang malayong government resettlement site, lumang unit, ngunit nakapangalan sa isang Adelaida Quintos Miranda. Hindi alam ni Lucas kung anong ibig sabihin. Regalo ba? Pamana ba? Halos maghating gabi na nang makatanggap siya ng unknown call. "Lucas?" Matingkad na boses ni Aling Adela. "Nanay! Ak, nakauwi na ako. Salamat talaga. Kung makasaling malayo ang address na yan, huwag kang mag-alala. Hindi naman ako mamamatay pa. Pero gusto ko nang ipamana bago pa ako maghinayang na di ko na ibigay sa tamang tao." Napatangis si Lucas. "Nay, hindi ko po alam." "Shh, anak. Ang lupaing iyon, nakuha kong hulugan mula sa housing project ng gobyerno 30 taon na ang nakaraan. Wala akong anak na magmamanan. Hindi puso ng lupa ang mahalaga, puso ng tao. Pinatunayan mong may puso ka." Tuluyang bumagsak ang luha ni Lucas sa dibdib ng hoodie. Patag ang palad sa talukap. "Nay, hindi ko po alam kung paano ko susuklian. Bukas, simulan mong buuin ang pangarap mo. Kapag may bake shop ka na, ipangalan mo sa ina mo. Madali na. Mahilig siyang magbibingka. Ngayon, pahinga ka na. At huwag mong isiping bayaran ako. Bayaran mo sa ibang nangangailangan." Pumutol ng mahinang klik ang tawag, naiwan si Lucas na nanginginig sa hiya, saya, takot, pag-asa.
Kinabukasan, humiram siya ng motorsiklo sa kaibigan at tumuloy sa Pulo Residences, isang oras na biyahe, alikabok at ulap ng haming. Sa Block 3, Lot 12, nakatayo ang maliit na kubong semento, nakapinid ang pinto at sa loob ay may ilang upuang kawayan at isang lumang kalan. Ngunit sa tabi, may bakanteng lupa na pwedeng tayuan ng maliit na bake shop. Sa haligi ng pintuan, nakapaskil ang sulat sa plastic sleeve. "Lucas, simula rito, pagtanman mo ng tinapay ang komunidad." At sa ilalim, may resibo ng fully paid na estate tax. 3 buwang gulang yang, kaya sariwa. Lumuhod si Lucas sa lupa, dinama ang putik sa kamao. "Salamat po, Nay." Sa likod nito, may batang tumambay at sumilip. "Kuya, tindahan mo ba yan?" Ngumiti si Lucas. "Oo, at libre kang tumulong." Tumakbo ang bata, sumigaw sa mga kaeskwela. Magkakaroon daw dito ng panaderya. At sa bawat yapak ng mga bata ay nag-alimbukay ang alikabok kasama ang bagong simula. Lumipas ang 3 buwan, may karatalong kahoy sa labas ng bagong pinturang tindahan, Madalena's Home Bakes, Tinapay ng Bayan. Sa inauguration, dumating si Aling Adela sakay sa tricycle, pinagtawanan ang sarili pagkat luhang siyang ngumiti sa puwang napuno ng amoy ng bagong horno.
Tumulong siyang mag-scoop ng libreng pandesal sa mga batang pumipila. At nang magdilim, may kakaibang tanong si Aling Adela. "Lucas, sigurado ka bang uubra?" Niyakap siya ni Lucas. "Nay, ang puhunan dito hindi harina. Kabutihan niyo. Walang lugi sa negosyo ng pagdamay." Habang sumasara ang gabi at pumapatak ang ilaw sa kalye, nagmulat si Lucas sa tanawin. Matanda at batang sabay-sabay na nangunguyang masaya ng tinapay. Parabola ng gabing nag-ugat sa bangketa, nag-alsa sa pugon ng puso hanggang maging tinapay na ibinibiyak sa komunidad. At sa sulok ng hurno may nakaukit na karatulang payak, binhi ng pag-asa. Kung may tinulungan ka, huwag mong tanungin kung bakit. Tanungin mo kung paano iyon lolobo pabalik.
At dito nagtatapos ang ating kwento.
Nagustuhan mo ba ang ating kwento?
May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned.